Andi Eigenmann, ganito pala kasimple mag-travel sa ibang bansa. Kung ano nga siya sa Siargao, ganun din sa Indonesia. Tumawid nga sila ng kalsada na nakasuot lamang ng tsinelas. Keeping it simple nga raw kahit malayo ang mga nararating. Ito nga ang kagandahan kina Andi at Philmar. Kahit na sikat ay very humble sa mga sarili. Pati mga anak tinuturuan ng mga simpleng bagay. Siksikan nga silang apat sa motor. Sa harapan nga si Koa habang sa gitna naman si Lilo. Nakaalalay naman nga si Andi at Philmar sa dalawang anak. Sa Indonesia nga nila gustong magbakasyon na walang nakakakilala. At magiging normal na tao din kapag sila'y gumagala.
Pancake first. Then,
Mushroom and egg.
Second plate ni boss.
Si Koa, food lover talaga, nakadalawang plato ng order na ito. Tapos na nga lahat kumain, siya umorder pa ng panibago. Nakakain na nga ng choco pancake at katatapos lang umorder, paulit ng sandwich. Tuwang-tuwa nga si Andi sa kanyang anak na hindi na kayang subuan para mapanood lang na kumain ay busog na nga siya. Uwian time na nga sina Andi at Philmar at excited na si Lilo at Koa sa mga binili nila ditong iuuwi sa isla ng Siargao at gagamitin nilang surfboard sa surfing.
Keep it there so you can wipe.
I finish it.
Pati naman nga broccoli ay naubos ni Koa at humingi pa nga siya nito. Pati nga ang gulay kanyang kinakain, balance na balance ang kanilang diet.
It's on my mind, I guess it goes like na na.
Nag-date naman nga ang mag-asawang Andi at Philmar at solo lamang nilang dalawang ito. Ayon kay Andi, madalang daw sila mag-solo date night dahil mas gusto raw ni Philmar na kasama ang kanilang mga anak kahit nga raw anniversary ay gustong kasama silang lumabas. Pero na-realize nga nila na dapat bigyan din ng oras ang kapartner na solo lang kayong lalabas dahil isang healthy habit daw ito para sa relationship. Nakakatuwa at saktong-sakto ang pagkain nila ng seafood outside. May pa-fireworks daw kaya mas naging romantic ang kanilang date night. Sabi ni Andi, "The vibe plus the food was good on our return. We will come back to try all the other dishes too 'cause everything looked so good."